Good afternoon. Magluto tayo, guys, ng maruyang saging. At ito yung dahon ng kakao na pag dyan siya ilagay habang piniprito. At ito na yung saging. So, ready na. May pansit, guys, na malapad. Iyan. Lulutuin din. Itong gata, itong kinayod na yan, yan yung isabaw at ihalo sa harina para pang maruya. Ayun ang pansit. Ang pansit. Ayun ang pansit. Yun. Nilagyan na ng toyo at paminta ang ating, ano, pangpansit. Pansit malapad. Yan, pang merienda. Ating kulo-kulo na, guys. Ayan. Malapit na kumukulo. Ubal naman niya. Itong kaso lang, hindi pa siya ano. Da, sapot ngay kasi nahinog na sa mga saging. Salamat na eh. Maruya. Kaya nga ni. O yan. Ayan, guys.
Yes.
Ta inaway niya man. Sinurugan ba ni dakila kina ni kuwan? Ni Chow. Sinurugan so duwa, oh.
Awa, nagadamay-damay sana si Samsi. Nagaway, nagalin man sana si Samsi didi dahil sa niya.
Merienda na, pansit Bicol malapad at saka maruya sinapot.